Hello guys, magkape muna kami bago manguha ng tuway. Ay, lukan. Lukan. Ito yung kape ni Saido.
Ayos to. Nescafe.
Okay guys, so salamat pala sa nag-sponsor sa amin. So may nag-sponsor dito sa amin na pangmerenda namin. Salamat po.
Makatsa bara. Napi-kape tano niya ka, ba na penemu.
What's up, guys?
Merenda. So, merenda muna bago magsabak sa pangunguha ng lukan.
Kaya ito, guys.
Para mabigat yung Skyflakes. Salamat sa nag-sponsor sa amin.
yung kutsara Kasi wala nang kutsara eh. Ano to?
Unique, no? Unique.
Raw na to.
What?
Dahil Ganito, pag-igop ng kape na Nescafe.
sasa. The music in music. Authority. Ano music? The music in.
Magic Flex, pati Kemplex. Dala misa daw muna kega. Nung mama ni bago kita luka to.
Terus nang boleh.
Kanya, ito sa kape. Para masarap.
Yung pinday ka na ulit ko. Eh, tama, panang kita sa palaman. Hanap tayo ng palaman.
Nia ba ya, kuwan na Amerikano, ah. May malinis si Pilipino. Ang gagasan. Ito bakit? Nagkapasan niya to, bagi ko pa. Memang dia Pilipino.
Ito, mamis niya, eh.
Mamis, mamis, eh.
Masutik mo yun.
Saido.
Kape mo, kape mo na.
Sarap.